Hi friends, Lilibeth Hong, South Korea. Salute! Ang ganda ng sounds, di ba? Makinig muna kayo. Ah. Yun lang. <laughs> Patayin ko na. Ano yun? Ilaw. Ilaw sa labas. Kararating ko lang, friends. Hello, friends! Lilibeth Hong, South Korea. Salute! Friends, kararating ko lang. Galing ako sa burol. Magkwento ako, friends. Magkwento ba tayo? Tingnan mo suot ko, friends, oh. Grabe, ang dami talagang snow. <laughs> Ang ganda ng damit ko ngayon. Ganito. Ganito kami, friends, oh. Ang daming snow. Sa, kanina pinag-aralan ko na kung ano sasabihin ko, nakalimutan ko. <laughs> Yung uni ko ba sa Subangso, namatay yung nanay niya. Nakipagburol kami. Nandoon yung mga ka fire station ko. Fire station organization ko, nandoon sila lahat. Nakasakay sila sa one one nine. <laughs> Yung private car namin na one one nine. Sila lang sumasakay nun doon. No? Ako hindi ako sumasakay nun. Mm, kasi galing ako sa work eh. Nagdadrive ako. Di pa ako umakyat. Ang dami kong busog. Naisip ko ba, friend, sa Pinas, pag namatay ka, parang kang artista, no? Binuburol ka sa loob ng bahay. Isang linggo, dalawang linggo, tatlong linggo, isang buwan pa nga eh, no? Mm. Nandito na ako sa bahay, di pa ako pumasok. Dito pa ako sa car. Mag-ano muna tayo, mag, ano yun? Hala, nawala. Magpa hilis-hilis ba sa kinain? Ang daming masasarap na pagkain, ang dami kong kinain. Ang daming people. <sighs> Sabi ko sa asawa ko, kumain na kayo ha, kasi huwag niyo akong hintayin. Sa anak ko. Dalawa lang sila, no? Ay, tatlo lang sila. Kasi nagsundalo na yung anak kong panganay, yung isa naman nag-dorm. Mm, kunti lang yung aking sasabihin. Ang sasabihin ko lang, friends, dito sa Korea, pag namatay, ilalagay ka sa freezer. Ang lamig-lamig. Tsaka three days lang. Two nights lang, you know? Three days and two nights lang. Tapos ililibing ka na kaagad. Parang ang lungkot naman nun, ano? Sa Pinas may pabanda-banda pa sila, pasinging-singing pa. Dito wala na, diretso. <laughs> Ilalagay ka sa freezer, ang lamig-lamig, tapos ikikremate ka pa. Diyos ko, pag ako nag, nadido, ayaw ko magpa-cremate, friends. Sabi ko sa anak ko, huwag niyo akong i-cremate. Pag i-cremate niyo ako, nako, babalik ako, sasakalin ko <laughs> kayo. Sabi ng asawa ko. Tawa ng tawa asawa ko. Paano mo malaman eh? Hindi mo na alam yun. Binilin ko na sa anak. Kasi parang, <clears throat> parang init naman nun, i-cremate ka na. Patay ka na nga, i-cremate ka pa, double dead na yun.
Yan lang, three minutes lang kasi <clears throat> papasok na tayo. Naghintay na yung aking mga sakup. Okay, Lilibeth Hong South Korea. Salute! Ilang aking sasabihin. At saka dito, friends, ang abuloy ng patay, binabalik yun. Walang labis, walang kulang, binabalik. Walang tulong-tulong sa kanila. Di uso sa kanila ang tulong. Next time na ako magkwento kasi wala na memory yung phone ko eh. Bye-bye! Lilibeth Hong South Korea. Salute! Grabe, ang dami kong busog, friends. Grabe, ang dami kong busog talaga. Grabe, ang dami kong busog. Ang tabatsoy ko na. Bye-bye! Stay healthy kayo, mga parasong. Annyeong! Lilibeth Hong, saranghae! I love you, love you too from South Korea. Bye-bye!